Libo-libong talampakan sa taas ng dagat sa mapanganib na dalisdis ng Bundok Rainier, apat na umaakyat ang humarap sa bangungot na kapalaran. Matapos ang isang nakakagulat na aksidente, ang apat ay muntik nang mahulog sa kanilang kamatayan. Pero sa malas, hindi pa roon natapos ang pagsubok nila. Ang matapang na pagsagip ay nagdulot ng mas malaking panganib at muling nagdala ng trahedya. Kaya, tingnan natin ng mas malapitan ang trahedya sa Mount Rainier noong dalawang libo at labing dalawa. Tinitiyak kong magugulat ka sa mga liko at baluktot ng kwentong ito. Mula sa mapanganib na bundok kung saan ito naganap, sa mabagsik na aksidenteng nagpasimula ng lahat, at higit sa lahat, ang trahedyang sorpresa na dumating kalaunan noong hindi inaasahan ng lahat. Tandaan na lahat ng ito ay totoong-totoo at medyo nakakabahala, kaya gaya ng dati, pinapayuhan ang mga manonood na mag-ingat. Para maintindihan kung ano ang nangyari noong araw na iyon at ang matinding panganib na kaakibat nito, kailangan mong malaman ng kaunti tungkol sa Bundok Rainier at kung ano ang nagpapabukod tangi dito. Ang bundok ay matatagpuan sa gitnang bahagi ng Washington, sa Cascade Range, mga animnapung milya mula sa Seattle. Ang bundok ay nakilala na sa maraming pangalan sa paglipas ng mga taon. Sa katutubong wikang Amerikano, ito ay dating tinawag na Tacoma, isang pangalang may maraming kahulugan. Tinawag itong tagapahid ng langit at ina ng lahat ng tubig at kapwa tama ang mga paglalarawang ito. Sa labing apat na libo apat na raan, labing isang talampakan ito ang pinakamataas na bundok sa estado. Ang tuktok na nababalutan ng niyebe ay bumababa sa lahat ng direksyon, pinapakain ang siyam na pangunahing ilog sa Washington at iba pang lugar. Kapag nasa Seattle ka at nakatingin sa abot tanaw, ito ang pangunahing bagay na makikita mo. Bagamat teknikal na bahagi ito ng Cascade Range, kapag tiningnan mo ito, parang nakatayo talaga itong mag-isa at namumukod tangi ito ngayon tulad ng pagkakakita rito ng mga tao daan-daang taon na ang nakalipas. Matagal nang naaakit ang mga tao sa bundok mula noong una pa silang makakita nito. Mahigit walo libo taon na ang nakalipas. May mga taong tumuntong na sa mga dalisdis nito, nag-iwan ng mga kagamitan, kampo at mga silungan na natuklasan na ngayon. Mayroon ding kaugalian ang mga katutubong Amerikano na magsunog sa mga mababang bahagi ng bundok upang makalikha ng mga parang. Ang mga parang na ito ay tahanan ng mga hayop, taniman ng halaman at lugar ng seremonya at pagtitipon. Gayunpaman, malamang na wala namang umakyat ng mataas sa bundok noong panahong iyon. Ang matatarik na bangin ay naging hamon at sinasabing tutol din ang mga katutubong Amerikano dahil sa mga kadahilanang kultural. Matagal bago ang nakakagulat na mga pangyayari sa ating kwento. Noong huling bahagi ng ikalabing walong siglo, nagsimulang sakupin ng mga Europeo ang lugar at napansin din nila ang mataas at nag-iisang bundok. Maraming bansa ang nag-angkin dito tulad ng Espanya, Inglaterra, Rusya at United States. Matapos ang ilang kasunduan noong isang libo, walong daang S, tinawag itong Bundok Rainier at naging opisyal na bahagi ng Estados Unidos.
Sa halos parehong panahon, nagsimula ng lumago ang interes tungkol sa ideya ng pag-akyat dito. Sa pagkakaalam natin, wala pang sinuman ang nakagawa nito noon. Ang unang pagtatangka ay nangyari noong isang libo walong daan at limampu't pito. Isang German-American na opisyal na nagngangalang August Valentine Kautz ang namuno sa isang ekspedisyon para marating ang tuktok kasama ang apat pang sundalo at isang doktor. Sa kabila ng laki at karanasan ng grupo, nabigo sila. Mas mahaba at mahirap ang paglalakbay kaysa inaasahan, kaya kinulang sila ng supply at kinailangang bumalik. Pagkalipas ng labing tatlong taon, muling sinubukang abutin ang tuktok. Sa pagkakataong ito, ang magkapartner sa pag-akyat na sina Hazard Stevens at Philemon Beecher Van Trump ang sumubok. Pagdating ng dalawa sa Washington, nakilala nila ang isang lalaki mula sa tribong Yakama na si Sluiskin na mahusay sa lugar at pumayag na sumama sa kanila bilang gabay. Nagkampo ang tatlo sa paanan ng bundok malapit sa isang talon. Tinawag nilang Sluiskin Falls ang talon, pangalan na ginagamit pa rin ngayon. Mukhang maayos ang lahat ayon sa plano, ngunit pagdating nila sa linya ng niebe, biglang nagbago ang lahat. Tumanggi si Sluiskin magpatuloy. Nagsimula siyang magkwento ng isang kakaibang kwento tungkol sa kanyang lolo, na ayon sa kanya ay nagtangkang umakyat sa bundok maraming taon na ang nakalipas. Sabi ni Sluiskin, muntik nang marating ng lolo niya ang tuktok pero natakot siya at umatras dahil sa isang masamang espiritu. Wala na raw, sabi ni Sluiskin, ang nagtangkang umakyat sa bundok mula noon. Malayo na ang narating nina Stevens at Van Trump para umatras pa. Inakyat nila ang mataas na bundok kahit wala ang gabay na nagsabing maghihintay siya ng tatlong araw. Sakto lang sa kanilang kampo sa paanan ng bundok. Matagumpay na nakaakyat sina Stevens at Van Trump ng sampung libo talampakan pero biglang nagbago ang sitwasyon pagkatapos nito. Sa mas matataas na bahagi na may niebe, yelo at malalaking matatarik na gulod, naging sobrang nakakapagod at nakakatakot ang pag-akyat. Maiisip mo bang nakabitin ka sa labindalawang libo o labintatlong libong talampakan sa madulas na bangin? Pilit umaakyat ng dahan-dahan. Di alam kung may makakaligtas. Talagang determinado ang dalawang ito at nagbunga ang kanilang pagsisikap. Unang beses sa kasaysayan, sina Hazard Stevens at Philemon Beecher Van Trump ay nakaakyat sa tuktok ng Bundok Rainier, isa sa pinakamataas sa kontinente. Nagawa nila ito nang walang nakitang masasamang espiritu, pero malayo pa sila sa matapos. Sina Stevens at Van Trump ang unang nakadiskubre ng pinakamahirap sa pag-akyat sa Bundok Rainier, ang pagbaba mula rito. Mahalagang tuklas ito na muling lilitaw makalipas ang maraming taon noong dalawang libo at labing dalawa, pero babalikan natin yan mamaya. Sa pagbaba, nadulas si Van Trump. Dumulas siya ng apat na pung talampakan bago huminto. Habang bumababa, nagkaroon siya ng malalim at malaking sugat sa binti. Halos magkaatake sa puso ang dalawa dahil sa muntikang insidente, ngunit nakaligtas sila sa huli.
Sa wakas, nakabalik sina Van Trump at Stevens sa kampo kung saan hinihintay sila ni Sluiskin. Ayon sa kwento, bagamat mahirap tiyakin kung totoo nga ito, inakala raw ni Sluiskin na mga multo sila noong una. Maaaring sina Van Trump at Stevens ang unang nakadiskubre ng bagay na matutuklasan din ng iba. Ang Bundok Rainier ay isang mapanganib at nakakatakot na hamon na akyatin. Lumipat tayo sa taong dalawang libo at labing dalawa. Nagbago na ang mundo, pero di pa rin nagbabago ang bundok. Ngayon, bawat taon, mahigit sampung libo katao ang sumusubok na marating ang tuktok. Sa kasamaang palad, pagdating ng dalawang libo at labing dalawa lampas, apat na raan na ang namatay. Habang natatapos ang tagsibol ng taon na iyon, isang admissions counselor sa Baylor University sa Texas ay nagplano. Si Ross Van Dyke ay sumabak noong nakaraang taon sa isang nakakatakot, ngunit kapanapanabik na pakikipagsapalaran na nag-iwan sa kanya ng pananabik pa. Kapag hindi siya nagtatrabaho sa Baylor University, si Ross ay mahilig sa kalikasan at marahil wala nang mas kapanapanabik para sa kanya kaysa sa pag-akyat ng isang mataas at malayong tuktok ng bundok. Naglakbay si Ross ng dalawang libo milya papuntang Bundok Rainier noong dalawang libo at labing isa para abutin ang tuktok, ngunit kinansela ito dahil sa masamang panahon. Kaya sabik siyang makabalik at umaasa ring makakasama ang ilang kaibigan. Ang taong malamang na una sa kanyang listahan ay ang kaibigan niyang si Stuart Smith. Si Smith ay isang abogado sa araw, pero isang napakabeteranong umaakyat ng bundok sa gabi. Mas magaling siyang umakyat kaysa kay Ross dahil naakyat na niya ang ilan sa pinakamataas na bundok kabilang ang Mount Everest. Alam ni Ross na kailangan niyang mapasama si Stuart sa grupo. Nakipag-ugnayan din si Ross kay Claire Culkin, pati na rin kay Stacy Wren, na isang senior sa Baylor University. Inimbitahan din ni Stuart Smith si Noel, ang kanyang pamangkin. Kaya, sa kabuuan, naging lima sila sa grupo. Ross Van Dyke, Stacy Wren, Claire Culkin, Stuart at Noel Smith. Malinaw na, hindi na natin basta-basta mahuhukay ang lumang group chat para makita kung paano talaga naganap ang buong usapan. Pero sa huli, nagkasundo ang grupo na maglakbay papuntang Mount Rainier sa Hunyo at subukang akyatin ito ng sama-sama. Nagkasundo rin silang gawing parang pampainit o paghahanda ang Mount Rainier para sa mas malaking pag-akyat na balak nilang gawin pagkatapos, ang Denali sa Alaska. Si Ross Van Dyke ay naging maingat sa pagbabantay ng panahon. Alam niya, gaya ng iba, na bantog ang Mount Rainier sa matinding panahon at biglaang bagyo. Napagtanto niya na may makitid na pagkakataon, mga tatlong araw, sa kalagitnaan ng Hunyo kung saan malamang na magiging perpekto ang mga kondisyon. Lima silang bumili ng tiket, nagpareserba ng matutuluyan at nag-empake ng gamit. Naging totoo ang lahat pagdating ng grupo noong Hunyo labing siyam.
Ang Bundok Rainier ay hindi naman ang pinakamataas na bundok sa mundo, pero isa ito sa mga pinakakapansin-pansin. Ibig sabihin nito, kitang-kita talaga ito kumpara sa mga lupa sa paligid. Mas higit pa kaysa sa halos lahat ng iba pang bundok, maliban sa dalawampu sa buong mundo. Dramatiko ang tanawin sa paanan nito dahil mula sa taas na isang libo dalawang libong talampakan, matatanaw mo ang tuktok na higit labing apat na libong talampakan mula sa antas ng dagat. Kung hindi ka kinakabahan sa pag-akyat nito dati, siguradong kakabahan ka na ngayon sa pag-akyat dito. Sa isang paradahan sa loob ng Mount Rainier National Park, hiniling ni Stacy Wren sa isang hindi kakilala na kunan sila ng mabilisang litrato, silang lima. Puro ngiti at kasiyahan iyon, pero makalipas lang ang ilang araw, kabaligtaran na ang mangyayari. Bagamat si Stuart Smith ang pinakasanay sa grupo, sa pagkakaalam natin, si Ross Van Dyke lang ang tanging nakasubok umakyat ng Mount Rainier sa kanilang lima. Natural lang na dinala ni Van Dyke ang kanyang iPhone sa pag-akyat para makakuha ng mga litrato habang umaakyat sila. Ang mga litratong ito ay magkukwento ng isang kahanga-hanga, ngunit mas madilim at nakakakilabot na kwento kaysa inaasahan ng iba. Bago subukang abutin ang tuktok, dapat munang makarating ang grupo sa base camp. Ang pinakakaraniwang ginagamit na base camp sa Bundok Rainier ay ang Campo Muir na matatagpuan sa timog silangang bahagi ng bundok. Ang kampo ay nasa taas ng snowline. Binubuo ito ng lumang bato at kahoy na silungan, ngunit mas gusto ng karamihan magkampo sa tolda. Maraming tao ang tinatanggap ang hamon na maglakad paakyat hanggang sa kampong ito, tapos ay bumabalik na lang. Itinakda ng Mount Rainier Tourism ang trail bilang mahirap sa kanilang website at pinapayuhan na ang biyahe ay tumatagal ng hindi bababa sa walo hanggang sampung oras. Buong taon, may niyebe sa huling dalawang milya ng biyahe. Maiisip mo na kung gagastos ka ng walo hanggang sampung oras sa pag-hiking, karamihan dito ay sa niyebe at aabot ka pa sa mataas na lugar kung saan manipis ang hangin, siguradong mapapagod ka. Kaya, maraming tao ang tumitigil na doon. Talagang malaking hamon ito sa sarili nito. Gayunpaman, pinili ng grupong ito ang mas mahirap na sariling ruta. Sa unang araw, umakyat sila hanggang Emmons Glacier, halos walong libong talampakan ang taas. Mula roon, kahit na dumilim na, nagpatuloy pa rin sila at nakarating sa isang lugar na tinatawag na Sherman Flats. Ang Sherman Flats ay nasa ibabaw ng glacier na may taas na sampung libo talampakan. Isipin mong lahat yon nagawa sa isang araw ng akyat. Nakarating ang limang miyembro ng grupo sa base camp, ngunit pagkatapos ng mahirap na paglalakad, sinabi ni Claire Coltkin na hindi maganda ang kanyang pakiramdam. Ngayon, maraming dahilan ito tulad ng taas ng lugar, Maaaring dahil ito sa pagod, baka may sakit siya o kaya kombinasyon ng tatlong iyon. Pero matapos pag-usapan ito ng grupo, nagpasya si Claire na ayaw na niyang umakyat pa. Sigurado akong may pagkadismaya ang lahat, pero gaya ng inaasahan, gusto pa rin talagang magpatuloy ng natitirang grupo. At naisip nila na kahit apat na lang sila, sapat pa rin ang lakas nila para marating ang tuktok. Nagdesisyon si Claire na manatili sa Sherman Flats at mag-camping. Dala ang binoculars para panoorin ang iba habang umaakyat sa bundok. Kinagabihan, nag-selfie si Ross Van Dyke mula sa base camp. Nakita ang kanilang mga tent sa likuran. Kita mo na mas mataas pa sa ulap ang lugar ng kanilang camping. Kinabukasan ng umaga, kasama niya sina Stuart Smith, Noel Smith at Stacy Wren, umalis sila ng kampo patungong tuktok ng bundok na bumabalot sa kanila. May natitira pa silang apat na libong talampakan na aakyatin. At ito na ang pinakamahirap at pinakamapanganib na apat na libong talampakan sa buong paglalakbay. Hindi na simpleng paglalakad ito. Lahat ng miyembro ng grupo ay may crampons sa bota at tungkod sa kamay na may guwantes. Ang apat ay magkakatali rin ng lubid para sa kaligtasan. Isang litrato na kuha ni Ross Van Dyke noong Hunyo dalawampu't isa ang nagpapakita kina Stacy Wren at Noel Smith na dahan-dahang umaakyat sa huling bahagi ng bundok Rainier. Pagkatapos ng anim na mahabang oras, nakarating ang buong grupo at lahat sila ay ligtas na nakarating. Malamang na lalo pang natuwa sina Stacy at Noel. Kakagraduate lang nina Noel mula high school at Stacy mula Baylor University. Kaya naging perpektong simbolo ng pagdiriwang para sa kanila ang matagumpay na pag-akyat sa tuktok. Inamin ni Stacy, kalaunan na iyon ang pinakamahirap na pag-akyat na naranasan niya, kahit na marami na siyang karanasan sa pag-akyat ng mga bundok sa Colorado. Sa kasamaang palad, isang oras na lang ang saya bago dumating ang sakit, pagdurusa at takot. Kamangha-mangha ang tanawin, gaya ng makikita mo sa ilang mga larawan ni Ross, pero hindi lugar ang tuktok para magtagal. Bagamat maayos ang panahon ngayon, alam nina Ross at ng grupo na pwede pa rin itong magbago. Kailangan nilang bumaba ng bundok at makasama ulit si Claire Culkin. Pinagmamasdan ni Claire gamit ang binoculars at sinabi niyang nakita niya silang makarating sa tuktok. Kaya sabik din siyang muling makasama sila at pinagmamasdan niya sila sa abot ng kanyang makakaya habang nagsisimula silang bumaba. Inaasahan na aabutin ng ilang oras ang pagbaba. Sa simula, mukhang maayos naman ang lahat. Walang babalang dumating ang sakuna. Isang libong talampakan mula sa tuktok, mga isang oras matapos nilang simulan ang pagbaba, nagsimula ang bangungot.
Sa isang podcast na ilalagay ko ang link sa description, ibinahagi ni Stacy Wren ang kanyang karanasan. Kaya meron kaming mga piket na inilalagay namin bawat ilang talampakan at doon namin pinapadaan ang lubid para kung may madulas o mahulog, sasalo ito sa amin. Sinisiguro naming ligtas kami doon dahil alam naming iyon ang pinakadelikadong bahagi ng pag-akyat at natapos na ng taong nasa unahan ang pagtawid. Nasa mas ligtas na bahagi na siya ng glacier at papunta na rin doon ang iba pa. Ako ang nasa likod kaya kampante na sila sa pwesto nila. At sa parehong oras, halos naubos na namin ang mga piket. Kaya lahat ng iyon ay nasa unahan at wala na sa likod. At bilang isang grupo, nagdesisyon kami na huwag nang maglagay ng isa pang piket. Parang sinabi na lang namin, kukunin na lang namin ang gamit namin. Mag-iingat talaga kami, ayos lang kami. Sa totoo lang, natakot ako kasi wala ako sa ligtas na parte ng glacier. Matarik pa rin talaga, pero ayaw mong maging pinakamahinang bahagi, lalo na kung ikaw ang pinakabata. Lalo na bilang babae, ayaw mong ikaw ang magsabi na, natatakot ako, o mabagal ako, o hindi ko kaya to. Wala naman akong sinabi, sabi ko lang, oh, ayos yan. Tara, tanggalin na natin ang piket. At doon na nagsimulang magkamali ang lahat. Pagkatapos nilang tanggalin ang gamit nila, naglakad si Stacy ng dalawa pang hakbang at nung inilapag niya ang crampon niya, hindi ito kumapit sa yelo, dumulas ito at kahit anong pilit niya gamit ang ice axe para huminto at hukayin ang niyebe at yelo para mapigilan ang pagbagsak niya, wala na siyang nagawa kundi dumulas pababa ng bundok. Dahil magkakabit sila ng lubid, nadamay din ang iba sa lakas ng pagdulas niya, parang domino effect. Biglang nahila ang buong grupo mula sa pagkakatayo nila at sabay-sabay silang dumulas pababa sa gilid ng napakatarik at napakataas na bundok na ito. Ito na ang pinakamasamang senaryo at mas pinagrabe pa ito dahil nasa itaas sila ng malaking bitak sa yelo. Pinakamainam ilarawan ang mga nakamamatay na hadlang na ito bilang mga bangin ng yelo. Maaaring malapad ang siwang pero mas mahalaga, minsan umaabot sa isang daan at limampung talampakan ang lalim nito. Higit sampu porsyento ng namamatay sa pag-akyat ng bundok ay sanhi ng pagkahulog sa siwang ng yelo. Kaya silang apat ay dumudulas pababa ng bundok ng hindi makontrol, diretso papunta sa napakalaking siwang ng yelo at ang gilid ng siwang ay literal na hugis rampa. Maniwala ka, ang huling gusto mong makita habang dumudulas sa nagyayelong bundok ay isang rampa, pero yon ang nakita nila. Naalala ni Ross Van Dyke na agad niyang naisip ang kanyang asawa at sinabi sa sarili, "Heto na to! Ganito ako mamamatay!" Tumalon silang lahat mula sa rampang yelo at lumipad. Akala ni Stacy Wren na umabot sila ng sampung talampakan sa ere. Sigurado siya na mamamatay sila at may kakaibang pakiramdam ng katahimikan na bumalot sa kanya habang nasa ere. Sabi niya, naaalala kong nasa ere ako at iniisip ko, ito na ang katapusan, mamamatay na kami.
Naaalala kong payapa ako noon, pero hindi iyon ang nangyari. Sa kabila ng lahat, ang mga umaakyat na walang kontrol ay nakatawid sa bitak at bumagsak sa kabila. Si Stuart Smith at Ross Van Dyke ay parehong nagawang isalpak ang kanilang mga ice axe sa gilid ng bundok, na tila nagpahinto sa pagbagsak. Napansin ni Van Dyke na dumudugo ang bibig niya. Maya-maya napansin niyang tatlo na lang sila sa grupo imbes na apat. Wala na si Noel Smith. Matapos ang magulong paghahanap, nakita nila ang mas maliit na bitak malapit doon. At sa loob nito, nakabitin patiwarik sa lubid si Noel. Parang himala at nakagaan ng loob na buhay pa siya. Hindi lang iyon, napagtanto rin ng grupo na ang aksidenteng pagkahulog niya sa bitak ang maaaring naging dahilan ng kanilang kaligtasan sa bundok. Pero hindi pa lubos ang ginhawa noon. Matindi ang tinamong pinsala ng grupo dahil sa pagkahulog at ang pinakamasama pa, si Noel ay tuluyang naipit at nasa matinding panganib. Sa isang maswerteng pagkakataon, may umaakyat mula Montana na si Peter na malapit sa bundok at nakita ang grupong nasa panganib. Sanay sa wilderness medicine, nilapitan niya ang grupo at nagawa niyang tulungan ang mga sugatang kasama. Kasabay nito, pilit na tumatawag si Ross Van Dyke sa siyam na isang isang pero hindi siya makahanap ng sapat na signal. Kahit may dislocated na binti, nagpakabayani si Ross Van Dyke at pinilit igapang ang sarili paakyat ng bundok hanggang natawagan niya ang siyam na isang isang. Sinabihan si Van Dyke na may siyam na pung minuto pa bago dumating ang mga ranger. Mukhang magiging maayos na ang lahat, ngunit hindi nila alam na ang pinakamasamang aksidente ng araw ay paparating pa lamang. Libo-libong talampakan ang baba, nagkaisa ang mga climbing ranger ng National Park Service para mabilis na akyatin ang bundok. Karaniwan, tatlong araw ang biyahe mula base hanggang tuktok. Umaasa ang mga ranger na makarating malapit sa tuktok sa loob lamang ng dalawang oras. Si Nick Hall, tatlong tatlo, ay isa sa apat na ranger na rumesponde. Si Hall ang namamahala sa rescue litter. Ibig sabihin, siya ang maglalagay ng mga nasugatang umaakyat sa stretcher na iaangat naman ng rescue helicopter sa itaas. Napakahirap ng trabahong ito. Hindi lang kailangang akyatin ni Hall ang Mount Rainier ng mabilis. Kailangan din niyang umupo sa madulas na tatlumpu't limang degree slope habang nilalabanan ang plastic na stretcher na hinihila ng apatnapung M P H na hangin. Kung hindi pa sapat yon, habang papalapit siya sa lugar ng pagsagip, may Chinook helicopter pa sa itaas niya na nagdadagdag pa ng malakas na hangin pababa sa kanya. Agad nakatanggap ng nakakakilabot na tawag ang Operations Center mula sa isang ranger na nakamasid kay Hall. Ganito ang tawag, "Ranger, ayos lang pero seryoso na ito ngayon." Ibinababa ng chopper animnapu't dalawa ang stretcher kina Hall at Hall at nang mawala ng kontak sa lupa ang stretcher, nadulas siya pababa ng Emmons Glacier. Wala na kaming kontak kay Hall.
Operations Center, may contact ba kayo kay Hall? Ranger, negatibo. Naglalakbay siya ng sobrang bilis. Wala siyang kontrol at nakita kong tumalon siya mula sa isang sirak. Tulad ng apat na umakyat mula Texas kamakailan at ni Pilimon Bicher Van Trump noon, nadulas si Ranger Nick Hall at ngayon ay bumababa sa mapanganib na dalisdis ng bundok Rainier. Pero di tulad ng iba, di siya kasing swerte. Pagkahulog mula sa mataas na blok ng yelo, tumilapon si Nick Hall ng thirty to forty tala-talampakan sa ere. Sa ilalim niya, may makapal na ulap dahil sa malalakas na hangin ng bagyo. Nanonood ang mga ranger na puno ng takot habang si Nick ay nawala pababa sa ulap. Naalala ni Van Dyke na may nangyari habang sila ng kanyang mga kaibigan ay nililigtas. May isang bagay na nagpagulat sa lahat ng mga ranger, ngunit tumanggi silang sabihin sa kanya kung ano iyon. Doon lamang matapos silang ligtas na ibaba mula sa bundok gamit ang helicopter, isiniwalat ng mga ranger sa mga umaakyat na isa sa kanilang mga kasama ay nahulog mula sa bundok. Sa unang pagsagip, tatlo lamang sa apat na na-stranded na umaakyat ang ligtas na naibaba. Si Stacy Wren ang huling tinulungan dahil siya ang may pinakamagaan na pinsala. Pero habang inilalagay siya sa stretcher, isang malakas na hangin ang nagsimulang itulak ang helicopter papunta sa bundok. Mukhang napakalapit na ng helicopter kaya natakot ang mga ranger sa lupa at tumalon sila sa ibabaw ni Stacy para protektahan siya. Mabilis na dumarating ang isang bagyo. Nagdadala ng makapal na nyebe at malalakas na hangin. Sa kabutihang palad, naiwasan ang sakuna kahit sa pagkakataong ito, pero ibig sabihin nito, kailangan bumalik ng helicopter sa base ng bundok. Si Stacy Wren at dalawang bantay gubat ay talagang nagpalipas ng gabi sa bundok, kung paniniwalaan mo iyon. Kung ilalagay mo ang sarili mo sa kalagayan niya, dehydrated siya at may hypothermia. Matagal na siyang hindi kumakain. Sobrang pagod na pagod na siya. Nagising sila kinabukasan sa makapal na puti sa paligid na ibig sabihin ay imposibleng makarescue ang helicopter. Ang natitirang opsyon ay maglakad silang mag-isa pababa ng bundok para sa kanilang kaligtasan. Ayon sa kwento, hiniling ni Stacy sa mga ranger sa isang pagkakataon na iwan na lang siya sa bundok. Ayon sa kanya, "Uy, pwede mo ba akong hukayan ng butas at iwan na lang dito? Sa tingin ko, tapos na ako." Tumanggi sila at nakababa pa rin silang tatlo mula tuktok ng bundok hanggang paanan kahit malakas ang bagyo at halos walang makita sa puting paligid. Kaya, sa kabila ng lahat ng pagsubok, nabuhay ang apat na climber mula Texas. Muling nagkita-kita sila kay Claire Coltkin na malamang ay hati ang nararamdaman. Masaya na hindi siya sumama sa pag-akyat pero natatakot sa nangyari sa kanila. Tatlo sa apat na nasangkot sa aksidente ay kinailangang maospital. Dinala sila sa Madigan Army Medical Center malapit sa Tacoma, isang oras mula sa bundok Rainier. Si Ross, na may dalang kamera, ay kinunan ng larawan ang kanyang malalalang sugat sa muka habang nagpapahinga sa kama ng ospital. Ang grupo ng mga umaakyat mula Texas ay nabigla at natroma, pero sa huli ay magiging maayos din sila.
Hindi pa rin alam kung ano ang nangyari kay Ranger Nick Hall o nasaan siya. Hindi luminaw ang panahon sa loob ng dalawang linggo pa. Sa wakas, nang maging ligtas na ang mga kondisyon, sumakay muli ang mga ranger sa isang Chinook na helicopter at bumalik sa lugar ng aksidente. Hindi na nakakagulat, walang bakas o palatandaan ni Nick Hall doon. Pagkatapos ng mahabang paglipad sa paghahanap, napansin ng mga ranger ang isang maliit at madilim na hugis na nakaupo ng hindi gumagalaw, mga tatlong libo talampakan sa ibaba ng huling kinaroroonan ni Nick Hall. Lumapit sila hanggat kaya gamit ang helicopter at nakita nilang tao nga yon, malamang si Hall, pero hindi sila sigurado. Ibinaba nila ang isang ranger sa lupa na lumapit ng lakad at doon, sa kasamaang palad, nakumpirma nilang si Nick Hall nga iyon. Hindi siya nakaligtas sa unang pagbagsak. Tantya ng mga ranger, bumagsak siya ng dalawang libo at apat na raang talampakan matapos lumipad mula Sirak. Para lang mabigyan kita ng ideya kung gaano kalala yon, parang nahulog ka mula sa ika-isang daan at apatnapu't apat na palapag ng Burj Khalifa sa Dubai. Malawak na naibalita ang kwento sa media, ngunit lalo itong napansin matapos ang pagkamatay ng ranger. Tinalakay ng mga outdoor podcast ang kwento. Maraming balita sa mga news channel tungkol dito. Sa loob ng maikling panahon, sumikat ang mga kaibigan mula Texas at ang yumaong Ranger Nick Hall, kahit na sa dahilan na ayaw mo sanang maging sikat. Nagsagawa ng investigasyon ang National Park Service at naglabas ng ulat tungkol sa trahedya na tumutok sa sanhi ng maagang pagkamatay ng isang ranger habang sumasagip ng iba. Maraming dahilan ang natuklasan at ang pinaka nakagugulat ay hindi nagdala ng ice axe si Nick Hall na sana'y nakatulong para mapigilan ang pagdulas niya. Binanggit din sa ulat ang mga problema dahil apat lang na mga ranger ang nagtangkang magligtas sa apat na umaakyat at medyo magulo ang operasyon dahil walang malinaw na team leader. Sa huli, ang malungkot na pangyayari noong Hunyo dalawampu't isa, dalawang libo at labindalawa ay mananatiling bahagi ng madilim na kasaysayan ng Bundok Rainier. Isa ito sa pinakamalalang aksidente na nangyari doon, kung hindi man sa kahit anong bundok saan man. At ang talagang nagpapalungkot at nagpapahirap isipin dito ay na kung mas naging handa lang at nag-ingat pa ng kaunti, malamang ay naiwasan sana ang lahat ng ito. Salamat sa panunood. Magkita tayo sa susunod. Manatiling matapang.